Guys, yung puno ng jasmine. Yan po, oh. Yan. Pag umuulan, nagbo-bloom yung kanyang flowers. Yan, oh. Ang bango-bango niyan. Yan, oh. Sobrang bango. Ngayon, pag tag-araw, nawawala yung mga flowers niya. Baligtad siya. No, nagbo-bloom lang siya kapag ka malakas ang ulan. Yan, oh. Pag umuulan, nagbo-bloom siya. Yan, oh. Ang dami niya pang flowers sa taas. Yan, oh. Ayun, yan pa. Diba? Ayan, oh. Yan pa, ang dami, oh. Ayan, oh. Eh, dito pala sa taas, ang dami. Ang dami pala dito sa taas. Teka. Ito, oh. Ayan, oh. Ang dami niyang bulaklak. Ayan, oh. Ang dami. Ganda. Guys, ang lakas ng hangin. <laughs> Bagyo-bagyo po kasi. Ah, bagyong Opong. Kaya ayan po, oh. Lakas gumalaw ng mga puno. Okay, guys. Ini-inspection lang natin yung ating mga halaman. Ayun, okay naman sila. Ang lakas nga lang ng hangin. Ayan, oh. Yun, wala naman sana matumba. Sana naman ay walang matumba. You know. Ang ganda ng mga bulaklak. Ayun, may yellow bells pa dun sa bubong. Tapos itong mga gumamela. Ayan. Nangalanta yung mga bulaklak niya dahil sa ulan. Baligtad dito kay ano? Kay Jasmine. Tingnan niyo si Jasmine, no? Andito pala sa harap ang maraming bulaklak eh. Oh, ayan, no? Ayan, no? Dito pala sa harap marami siyang bulaklak. No? Yan, nawala naman yung hangin. Oo. Ang bango-bango niya, guys. Yung amoy ng perfume. <laughs> Ang bango-bango niya. Hello, Jasmine. Ito pa, mga torch.
Yung kalachuchi na imported. Blooming silang lahat. <laughs> Bye guys. Thank you for watching guys.